Yung sinasakyan namin parang lumubog sa tubig. Daing nasakay, ang daing nabitin, daing tao, daing natrap, yung hindi makaandar talaga. Sa sobrang lakas ng agos, doon ako natakot sobra. Ay, ang mga apo ko'y kasama ko, lahat ng apo ko, ilan yung apo ko? 8, kaliliitan, ako lang ang may dala.
Ang kinakatakot namin, pag natapos yung, yan nga, yung flood control na yan, di siyempre, kita mo naman ang lagaslas ng tubig galing sa mga kabundukan ng Makiling, ng San Pablo, yung Calauan. Dito lahat bababa yan. Kasi catch basin itong lawa ng Laguna.
Ako si Felicidad de Guzman na kasalukuyang nakatira dito sa San Antonio, Bay Laguna, Purok 7 ng San Antonio. 40 years na akong nakatira dito sa San Antonio ng Bay. Sa ngayon, ang trabaho ko lang ay dito sa bahay, nag-aalaga ng apo. Saka may kaunting tindahan yung aking anak, yun, nagbabatay ako. Simpleng baha lang, pero makasaysayan sa amin, gawa ng yung aming bahay ay nagiba nung una. Tapos lumusong kami sa baha hanggang dibdib, tumawid kami ng kabilang bahay. Hanggang dyan yung baha.
Grabe, lalim na po yun para sa bata.
Oo, malalim na. Hindi na nga, ano, <laughs> eto sa kapatid kong kami, harang ko, kasi maliit pa yung pamangkin ko. Yung mga harang niya, kasi pag tumalon, eh, delikado. <laughs> Delikado.
Sama-sama kaming naglalakad sa baha ng mga panahong yun. Takot na takot nga ako kasi yung panganay ko, noong mga panahong yun, may bike kami eh. Eh, sa kagustuhan niyang huwag mawala yung bike, sinagip. Medyo muntik na siyang nalunod ng mga panahong yun. Pag naalala mo, hirap, hirap talaga, hindi mo ano. Paulit-ulit lang ganun after 9, 10 years, ganun ang sitwasyon. Pero sanay na rin kami.